It's a very good morning, madlang people. So here we are again for today's video. Nagpe-prepare po nga po pala. <laughs> Ay, ano kaya yun? So take two. Ayan nga po at nagpe-prepare po ang aking lola nanay ng lulutuin naming okoy. Di ba? Ang sarap-sarap niyan, guys. Yes, nandito po kami ngayon sa Bicol. So ayan na guys, isa-isa niya nang sinasangkapan or linalagyan, naglalagay ng ingredients. Ayan, nilagyan niya ng crispy fry para siguro medyo crispy. Yan, suka. Naglagay siya dyan ng sibuyas, tsaka bawang, tsaka asin. Yan, naglagay na rin siya, tsaka harina. And then, minix-mix niya na yan, guys. So, yung hindi nakakaalam kung ano po yung gagawin namin, yan po ay tinatawag na okoy. Yan po yung maliliit na fish. Tawag po dyan sa amin ay silag. Yan. Parang dilis siya, tapos super liit nun. Mga ganon. Alam niyo na yun. <laughs> 'Di ba? Bulad yata dito yung tawag sa iba. Basta sa amin yan ay tinatawag na silag. Ayan po si Nanay. Ayan, turning 85 years old na po siya this year, 2025. So, advance happy birthday, Nanay Luing! I love you! Di ba? May ganyan ba kayong lola? Ako, ayan o, sobrang lakas pa niyan, guys. So, ayan, dinagdagan niya pa ulit ng kaunting harina. Then, mix, mix, mix. Ayan na, guys, di ba? Mapapalaban na naman siguro tayo dito sa pagkain mamayang lunch. Ayan, konting dagdag pa. Ayan, hanggang sa makuha natin yung consistency. Oh, sana all consistency. Spell. <laughs> Hindi, para makuha natin yung ano, tamang lapot, yung ganon, texture, mga ganon-ganon. Kasi hindi naman tayo chef, mga ganyan lang talaga. <laughs> Ayan, hinalo-halo na natin yan. And then, ayan, charan! Naku naman yan, patapos na ba ang ating vlog agad-agad? So, ayan na si nanay, nagprito na po siya ng okoy. Yan na po guys yung ano natin, yung final product. Sana all final product. <laughs> Ayan. Same ano lang naman siya, ganyan. Kapag ka na-mix nyo na yon, pwede nyo nang iprito. Ayan guys, nasa munting bahay kubo lang kami kay sa Bicol. Ganyan po ang bahay ng aking lola. Diba? Presko dyan guys. So ayan, paulit-ulit lamang po yan mga madlang people. So ayan, babalik na rin natin. Parang paulit-ulit lang. Kunwari, dyan sa ano nyo, sa jowa nyo. Paulit-ulit lang siyang nagsisinungaling, paulit-ulit lang din siya nagloloko. Kaya, bitawan nyo na. Tigilan nyo na yung kalokohan nyo. Charing! Iwanan nyo na. <laughs> Charot! <laughs> Joke lang guys. So ayan na nga guys.
Ewan ko ba kung sabi ko nga, "Ikaw na kako nanay magprito kasi taga-video lang ako." Sabi niya ako na daw magprito kasi nga init na init na siya. Kasi katanghaliang tapat nga naman, mga hindi pa naman ano, mga 10:30 in the morning yata yung mga ganyan or 10. Nakalimutan ko eh kung ano ang eksaktong oras, basta mga ganyan. Maaga talaga kasi doon nagluluto sa Bicol. 'Di ba sa mga probinsya natin, maaga. Dito lang naman sa Kamaynilaan yung ano eh, walang, hindi excited kumain. Tingnan mo dito sa atin, alas 8, alas 9, alas 10 ng umaga, saka pa lang magbabangon or gigising, 'di ba? Mga ganun. Pero sa Bicol, ayan, nagpe-prepare na tayo ng mga niluluto natin para sa tanghalian or sa evening, sa dinner, 'di ba? Lagi tayong advance. Ewan ba kung bakit? Ewan. Nakasanayan talaga siguro kapag ka nasa probinsya ka. Ganyan din po ba kayo, guys? Kung siguro yung mga lola, may mga lola kayo, ganyan yung mga isip nila. Ano kayang lulutuin natin? Ano kayang ulam natin? Magsaing ka na, magsaing na tayo. Ganun talaga, 'di ba? Ayan, i-flex ko ulit ang aking lola. <laughs> Nanay ko talaga siya, guys. Ano siya? Mama siya ng aking father. Ayan. 85 years old na yan, guys, di ba? Pero ang lakas-lakas niya pa. Sana all. Ayan pa, guys, yung kanyang piprituhin, di ba? <laughs> Hindi ko tinulungan talaga yung lola ko. Siya talaga lahat gumawa niyan. <laughs> Hindi, meron pala. Tinulungan ko naman pala siya bumili ng asin, tsaka ng suka, paminta sa tindahan. Yun talaga yung ambag ko. <laughs> Pero in fairness ha, ang galing-galing niya pa talaga. Sobrang lakas niya pa talaga. Powerful pa si nanay ko. So, ayun na nga ba, di ko alam kung ano bang sasabihin ko. Pero, yun talaga. Hintayin na lang talaga natin maubos at maluto lahat yan. Tapos, kainin na tayo later on. <laughs> Sana all. Nakaka-excite na masaya sa pakiramdam kapag ka nakakauwi ka na naman talaga sa iyong hometown at nakakasama mo talaga yung mga mahal mo sa buhay. Tulad niyan, si nanay ko, di ba? Nanay Luing. Sobrang saya ko talaga dyan. Tapos, <clears throat> excuse me po. Tapos ayan, may mga pagkain masasarap, di ba? Sa Maynila, sa atin dito sa Laguna, taga Laguna kami ngayon eh. Hindi kami nakakain ng mga ganyan. Kapag ka nauwi lang po talaga kami Bicol, saka kami nakakain ng mga fresh na mga isda, tapos mga ginataang gulay. Kaya lubos-lubusin na natin to, guys. Nako naman yan. At ayan na nga guys, maluluto na naman siya. At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling kwento. Charing, maikling vlog. <laughs> Kaya thank you so much guys for watching. Sana supportahan nyo ang ating video. Thank you. At ayun, kinamay na ng aking lola. <laughs> Love you, nanay!